Ay, magkano yung hopya? Ah, hopya ba ito? Ay, lupa na. magkano yung meto mo? Ah? Manyamang ba yun? Balang meto? Manigalama Ay, balang pa, meto plus. Manyamang ba yun? Ano yung katapo? yung tsaka magkano lang malago? Aluwa nito. Pwedeng 20, 30, tapos limang makanini. Makanini. So, limang makanini, limang makanini. Separate na. Ali, inining na itong. Ayan. Para siya mo? lang Ah, sige. taka iba. Oh, ito na lang. Makanini ito. Para iba naman. Eh, ano, maganda. Separate na supot kasi may bibigyan akong ano dyan. na may iyo. Oh, lima-lima lang. 100.

Wait lang, may sipit yung wallet wait lang Ay, may sira yun Pagkano yan? Pagkano? May mm. okay. sira okay. yung okay. wallet okay. sa okay. Ano? Okay. Okay. 10 pesos

ayan, magbibigay tayo doon. Kasi pa, magbibigay pa rin tayo.